Magandang araw sa inyong lahat mga kabayan. Viral nga ngayon sa social media ang 25 years old Filipina OFW domestic helper mula sa Riyadh, Saudi Arabia, kung saan napauwi ito ng Pilipinas kahit mahigit 2 buwan pa lang siya nagtatrabaho sa kanyang employer. Ay dahil pinagseselosan ito ng asawang babae ng kanyang employer. Hindi nga dinala si kabayan ng kanyang among lalaki sa agency sa takot nito na mapunta ito sa ibang employer. Kaya pinauwi na lang diretso sa Pilipinas si kabayan. Ang viral video nga palang ito ay nag-ugat nang i-post ni Bong Concha sa kanyang Facebook account ang video ni kabayan kung saan ay ini-interview nga niya ito. At sinabi pa nga ni Bong Concha, nakakatakot nga daw ang ganitong itsura dahil lapitin daw ito ng mga among pang-abuso. Ito nga ang ilan sa mga video ni Kabayan kung saan ay kinakausap nga siya ni Bong Concha. Kayo na lang ang humusga, panoorin niyo ang video na to.
So ngayon po, so tingnan po ninyo si ate. Ate, lapit ka ng konti sa akin. Trabaho niya sa bahay. Ano sa tingin niyo po ang pwedeng mangyari sa kanya? Oh, ayan, tingnan niyo po. At ate, taga saan ka?
Jensen.
Taga Jensan. Ilang taon ka na?
25.
25. First time mo mag-abroad?
First time.
First time mo. Hindi ka ba natakot na ganyan ang itsura mo? Pupunta ka ng Saudi, magtrabaho ka sa bahay? Oo. Ilang buwan ka lang sa amo mo?
Ano, 2 months and 18 days.
2 months and 18 days. Tapos pinauwi ka na ng amo mo. Lagi kang inaaway. Na seselos siguro yung amo mo siguro sa iyo. Ano ang mga experiences mo doon? Buti wala pa nangyayari sa iyo. Pero meron ka na ba nararamdaman?
Oo, yung ano, kasi yung tatay lapit ng lapit, tapos pumupunta sa kusina, kahit lumalabas ako, sumusunod din naman. Tapos ano, yung sabi niya, punta tayo magpalaro ng bata. Pagdating doon sa palaruan, yung mga bata, may bumabantay pala. Tapos ako, dinadala niya ako, sabi niya, balik ka, punta tayo doon. Ganon. Hindi pala ako magbabantay ng bata, sinasabay niya ako kung saan siya.
Oh, nakita mo? <laughs> Ate, tayo ka nga ate. Tayo ka nga ate, tayo ka. Nakita ninyo si ate. Oh, ayan oh. Nagkatrabaho sa bahay. Diyos ko. Nakatawag pansin po sa akin ito si ate. Ate, ako'y nagtatakot para sa iyo. No, marami namang ibang trabaho. Huwag na sa bahay, ha? Natatakot kami para sa iyo. Mabuti na lang, 3 buwan ka, 2 buwan ka pa lang mahigit, uwi ka na sa Pilipinas. Okay? Ate, maawa ka sa sarili mo. Ayaw namin na isang araw ay maghihingi ka na ng tulong na ikaw ay minomolestya o ginagawa ng hindi maganda ng amo mo. Natatakot kami para sa iyo. Tama lang na nakauwi ka na sa Pilipinas at first time. Maraming trabaho na pwede mong... Kaya lang, sinasabi ko lang sa inyo kasi itong mga ganitong mga itsura, pagkatrabahuhin mo sa bahay, Diyos ko, nakakatakot. Mahirapan lang tayo kasi si ate kasi may apil eh, no?
Maano ang apil niya eh. Pag ganito po itsura niyo, pakiusap po, wag na po kayong mag-abroad. Parang awa niyo na. Ate, okay ka na ha? Uwi ka na ha? Huwag na mag-abroad ng trabaho sa bahay ha? May stress ang madam mo sa iyo. Ha, ate? Oo, imbis na ano ka ng madam, ang madam mo Diyos ko, dito mo sinusundan ka na ng amo mo, niyayak pala lumabas. Mm. Hindi lang siya may apil eh. Maganda pa rin ang ano niya eh. O, sige na lang, ano, ate, sandali lang ate. Okay? So, ayan po, sa lahat po ng mga kababayan po natin ngayon. So, ayan po ha. No offense meant sa iba, pero Diyos ko po, tayo po ay real talk lang naman. Ayan po si ate. Real talk lang naman po tayo. Kung ganyan po ang inyong itsura at kayo po ay magtatrabaho sa bahay sa ibang bansa, parang awa niyo na, pag-isipan niyo po ng maraming beses. Ate, oh.
Bye-bye. Ano ba sabi?
Magsalita ka ng ano ng probinsya mo, ano probinsya ka?
Bisaya.
Bisaya, sige, Bisaya ka.
Unsa man
Sige, mag-istorya ka, magbati ka lang sa mga tao para marinig nila yung boses mo.
<laughs> Maayong udto sa inyong tanan.
At matapos nga may upload ito sa Facebook, ay umani nga ito na samot-saring komento sa mga netizen. At isa nga sa mga comment na nakaagaw ng ating atensyon ay ang comment ng isang OFW at ito nga ang comment ni Kabayan. Ang manyakis na amo, walang pinipili yan. Mapamaganda o pangit, marami din akong nakakasabay ng mga maganda since 2014, Kuwait at 2018 sa Qatar. Sa awa ng Diyos, nakatapos naman ng kontrata nang di nagkakaproblema. Yung ganda kasi natin, nawawala naman yan, sabi ni Kabayan. Pagdating dito, bilhan ka ba naman o pasuotin ng malalaking uniform? Buti na lang ako, swerte ako sa amo. Lebanese kasi at sobrang magagalang daw at gentleman. Ang mga lalaki at ang mga babae naman, hindi selosa. Pero nakadepende pa din po yan sa ating mga babae. Yan ang sabi ni Kabayan. Kailangan alam natin ang ating limitations kung ano ang pinunta natin dito sa ibang bansa. Sabi pa ni Kabayan, sa totoo lang, marami pong magaganda dito sa Middle East na mga nagtatrabaho as DH. Mas maganda pa kay Kabayan na nasa maayos naman po ang kalagayan. Hindi lang siya malamang sinerte sa amo niya. Wala naman kasi sa itsura ang magiging kapalaran mo as DH. Di lang talaga siya sinerte sa amo. Okay, so gusto ko lang din pong mag-react dito sa video na in-upload ni Sir Bong Concha. Wala naman po tayong against kay Sir Bong Concha kasi nga po nakakatulong naman siya lalo na sa mga OFW. Sa pagkakaalam ko po, si Sir Bong Concha ay nagtatrabaho sa bansang Qatar. So, ang nangyari po kasi dito, ito po ay opinion ko lang, okay? Di ko po alam kung ang opinion nyo ay katulad ko, parang ang nangyari kasi na-mislead. Na-mislead na po yung nangyari kay Kabayan, okay? Nagkaroon na ng mga panghuhusga, nahusgahan na si Kabayan, tapos mayroon na mga masasamang comment na lumabas sa social media, parang iniisip nila si Kabayan ganito, na hindi naman natin alam kung ano talaga yung totoong nangyari.
Hindi natin alam kung ano yung personality ni Kabayan. Baka nung ini-interview siya ni Sir Bong Concha ay pangiti-ngiti lang siya kasi wala na lang talaga siyang magawa or sinasakyan na lang niya kung sino yung nakikipag-usap sa kanya. Hindi natin alam yung personality ni Kabayan, hindi natin alam na baka siguro pangiti-ngiti lang si Kabayan pero deep inside nalulungkot din siya sa nangyari sa kanya at ayaw din naman niyang makauwi after 2 months. Sino ba naman ang gugustuhin makauwi ng Pilipinas after 2 months na hindi ka man lang nakaisang taon sa pinagtatrabahuan mong employer? Ang sa akin lamang po, ang point ko lamang po dito ay sana po, hindi na lang po sana na i-publish yung ganitong klaseng video kasi parang anong nangyari nakasama kay Kabayan. Ako po personally, ang side ko kay Kabayan, okay? Hindi ko po siya hinuhusgahan. Kasi po, yung iba nag-comment lang na hindi napapanood yung video or siguro hindi na tinitingnan yung other side or other story ng video kung ano yung nangyari. Nakadepende na sila directly dun sa napapanood nila dun sa video. Kasi kung ikaw yung klase ng tao na nanonood ng video at manghuhusga ka agad based sa mga gesture ni Kabayan, kung paano siya magsalita, kung paano siya ngumiti, kung paano siya gumalaw, ay talagang mahuhusgahan at mahuhusgahan nyo si Kabayan. Okay? So sana po bago tayo manghusga ng tao, isipin po muna natin kung ano talaga yung totoong nangyari sa kanya. At alam po natin si Kabayan, for sure, umalis siya ng Pilipinas para makatulong sa kanyang pamilya na inaiwan sa Pilipinas. So sa mga kababayan ko pong OFW, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating YouTube channel, ini-invite ko kayo mag-subscribe para lagi po tayong updated sa mga balitang OFW na nalalabas natin dito sa ating YouTube channel. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood.